Good morning, good morning mga katripol. Ayan, magising naman tayo sa batang makulit. Good morning na Coco. Wake up, wake up. So, wake up natin kay magpasok na sila sa paaralan. So, ayan. Ang hirap nga gisingin. Coco, wake up. Yalla, wake up na. Wake up. Ah, baby, wake up. Ang hirap gisingin ba yan? Wake up na, baby. Eh! <laughs> Ayan, hatid namin ang mga bata na. Balik na sa bahay. Guard na naman. So, ngayong araw, mayroon naman akong lakad. Ayan guys, pupunta naman ako ng Balad. Kami ba? May kasama na ako. So, titingnan natin kung maayos na itong lakad ko. Kasi nung isang araw, hindi ko na ano, naayos. Kasi may requirement na hindi ko nadala. So, ngayon, titingnan natin. So, tara! Ano?
I can feel it. Ah? Lion.
Dito ah, may mga metrohan din, mga ano oh. Ha? May metrohan. Mga metrohan, bili. Ayun, ayun na, papasok doon.
May mga original din dyan na mga
Ayan, sa taas yan? Oo.
No?
Oo.
Pumunta kami dyan dati. Sino yung kasama ko? Sina Kuya Alex.
Ito. Bili na kayo for gold. Bakit nagbe-blurred yung aking?
Tingin nga din na. Gusto ko yun. Pero kaya.
So, ayan guys, nandito kami sa Balad, nagtingin ng mga alahas.
Talaga, pag ano, hindi daw delikado.
Di ba dito yun?
Oh, dito. Parang dito yan. Ayan, oh.
Dito, dito yun.
Oo.
Dito, dito. Alala ko.
Ang ganda ng mga
This one all promo here, sister.
Ah, the set?
Necklace. 21 karat.
انفضت هذه؟
Have another style like this.
700, 700, sister.
هذه كانوا وسط هنا.
700.
هذه كان هنا.
Hi! Ayan guys, kauwi namin lang galing balad. So dito ako magligpit ako ng aming hinagaan, aking alaga. Kasi umalis ako, hindi ko naligpit. So ngayon liligpit ko na muna. At saka ano, yun dun sa balad, hindi ako nakapag-video maayos kasi may ano, mayroon akong ano yun, may asikaso, kaya busy. So ayan guys. Ayan, magsundo naman kami sa school. Tapos namin galing balad, wala na nakapahinga. Diretso na magsundo. Ayan guys, magligpit na ako ng gamit namin kasi mag-alis kami. So ayan ang malita. Maghanap muna ako yung mga ilalagay ko. Samahan niyo ako. Ayan guys, nagligpit ako ng damit kasi mag-alis kami. So ginaganito ko yung damit para madali ko mahanap. So ayan, ganyan lang. Lahat. Ayan. Ayan, madali siya yung hanapin ba pag nakaganyan siya. So, tingnan ko lang. Sa isang ano lang. Ayan. Tapos ito. Oh, ganyan. Oh. Tapos dito naman. Ayan.
You know what?
Ha? Give me sana dana sa ready.
I need
Why? What are you doing?
I need for the phone.
Coco? Huh? Wait, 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 wait! Ay, inantok ako. Sa totoo lang. Kaya hindi ako nakapahinga kanina nung punta ng bangko. So ngayon, tapos na ako nagligpit sa damit ng alaga ko. Sa akin na lang ang ililigpit ko. Mamaya.
So, ayan. Sa susunod na naman. Ayan, nandito kami sa Boulevard. Pamimilihan ng mga branded na damit. Namili ang alaga namin ng mga shoes, tsaka yung ano, pang-casual kasi suotin nila sa birthday ng ama nila. So, ayan. Dito kami sa Armani.